Ko lang ma-enjoy ang adventure.
Dahil ginawa ko ang trabaho ko. Hindi ko intensyong guluhin ang kaayusan. Hanggang dito na lang ang magagawa ko. Hindi ko na trabahong protektahan pa siya.
Hello mga ka-FB Reels, tingnan nyo naman guys, ang cute ng aking case. Ang pusa, ang cute-cute, diba? Yan lang naman talaga piniflex ko dahil sobrang nakyutan ako.
Yung asawa ni James.
Nang simula ni Ella Opelia ang kanyang maliit na negosyong paggawa ng donuts with a twist.
May kulay na. Hi guys, good evening. So ngayon dito na tayo sa bahay. Kakarating ko lang, kakatapos lang mag pa-reband. Ito na yung result ng reband natin guys. Hindi tayo pwedeng mag-bleach, color ng bleach kasi pag rebanded, di na pwede mag-bleach. So ganito na lang, pwede magpa-highlight after 2 weeks. Babalik ako tapos i-Brazilian nila tapos with highlight na yun. So maganda daw yun tapos mas lalong mag-shine. So okay na din. Not bad. Okay na rin. Yun lang. Bye. Good night everyone.